Ayan, medyo traffic po ngayon tayo dito sa Bambang. Naabutan tayo ng ano, prosesyon. Ayun yung mga ano, nilalakad yung ano doon sa may tulay eh. Ay, ako pala yung nasa tulay. <laughs> Sa baba. Ayan, may mga naglalakad na tao doon. Kita ba? Ayun doon. Nagpo-prosesyon eh. Ayan oh. Matraffic ngayon. Dapat pala nag C6 na lang ako. Akala ko tapos na eh. Naabutan tayo ng prosesyon. Agoy. Makakaikot dito. Di ako makakaikot. Naipit na ako ng may sasakyan sa likod ko eh. Okay lang naman yan. Tradisyon to eh. Makisama tayo sa ano, paggunita. Ayan. Ayan oh. Ayan. Maganda kung makakabuelta ako ng U-turn eh. Kaso alanganin yung pwesto ko, may tricycle sa likod ko eh. Kahit sila nag-stop sila eh. Oh. Prosesyon. Stop. Tayo tao, lalakad oh.
Bale, nadali tayo ng traffic, mga idol. So, akala natin makakalusot tayo dahil akala ko tapos na yung prosesyon. Eh, naipit tayo dyan sa may tulay ng Bangbang tsaka Santa Ana. Kaya nag U-turn tayo. Buti nagkaroon tayo ng chance na maka U-turn kasi ipit tayo kanina eh. Meron ng sasakyan sa likod tsaka harap natin. Pero buti nakaabante yung iba, tapos mahaba pa raw yung linya ng prosesyon. Kaya ito, sa C6 na lang tayo daraan para makauwi na tayo sa Bay Breeze. So ngayon, tinatahak na natin tong pa daan ng Patipas, no? Wala naman pong problema doon dahil syempre, paggunita po yun sa pananampalataya natin, no? Ngayong mahal na araw, eh, kanya-kanya po tayong paniniwala, relihiyon. So respect po natin yan. At makisama po tayo. Kaya sa mga may ipit ng traffic, eh, habaan lang nyo po ang inyong pasensya. Eh, makakauwi rin po tayo at matatapos din po yun. Yun nga lang, di natin alam kung gaano katagal. Kaya ako, kailangan ko na kasing umuwi dahil 8:22 na. Eh, ang naiwan lang doon sa bahay, yung mga bata. So, kailangan ko nang umuwi. So, para makapagpahinga na rin ako. So, ngayon, dito tayo. May daan dito eh. Sa may Santa Ana. So, bago natin tumbukin tong kalsada, mag right turn tayo rito. Tapos, ano tayo dito sa may Santa Ana. Meron dito palusot ng C6. Bali yung dinaanan natin ng madaling araw. Kung napanood yung video ko ng papunta sa bahay ng mga nanay ko dyan sa Tipas. Nung nandun na ako sa may nalusutan ko na yung C6, no. Meron doon yung parang nakalagay na one way. <laughs> Yung ginawa ko, diniretso ko na yung sabi ko nga sa video ko doon na kapag nag left turn ako doon, ang labas ko Santa Ana. So ito rin yun. Tutumbukin nito yung daan na yun. Kapag doon ako nanggaling, dito rin ang labas ko. So ngayon naman, pabaliktad naman. So galing ako rito ng Santa Ana, doon naman ako ilalabas. Yan, so dire-diretso lang naman po yan. Sundan nyo lang yung daan. Tapos pagdating dito, may makikita po kayo rito na pa left turn. O, ito na yon. Left turn po kayo dito.
Ayan, dito po, makikita nyo, left turn po kayo rito. Merong mini tulay dyan. Paunahin lang natin mga ibang sasakyan. So, ayan. Go tayo. Ayan. So, dito left turn tayo dyan. Diba? Ayan. So, ganun din, dire-diretso lang rin naman po. Ito, meron dito yung ano, yung Joey's Place. Ito, Joey's Place po to dito. Ayan, Joey's Place. Ayan, na-try po namin yan dito dati mag shot shot. <laughs> Meron din yung bilyaran, meron din parang basketball court sa Joey's Place. So dito naman po, may camellia pala rito. Oh. Ayan oh. Camellia. So dito dire-diretso lang naman kayo. Pero pag dito sa dulo, left turn ulit. Tapos ano, right. Para ang ano, malalabasan na natin yung sinasabi ko nga na merong harang na pa one way. Ayan. Nagdalawang isip din ako kanina eh. Dapat talaga nag C6 na rin talaga ako kanina eh. Ayun yung iniisip ko yung paggagaling kanina sa Tipas eh. Kasi dumaan ako ulit sa ano, sa bahay ng mga nanay ko sa Tipas kasi para nga tignan yung aso para mabigyan ng pagkain tsaka tubig. So may pagkain tsaka tubig pa naman sila, so okay pa. Yung alaga nga lang ng aso ng kapatid ko si Marvin, yung ano nila, Labrador ba yun? Ito, pagdating dito, left turn tayo. Ayan, sa may space na to, left turn kayo mga dito, idol. Ayan. Ito rin yung mga pwede yung daan, ano, alternate route. Kapag ka ganyan na meron traffic. So, depende rin syempre kung saan kayo papunta, ano. Eh, kung hindi naman kayo palabas ng pa C6, eh, ang mangyayari, maghihintay talaga kayo dun sa may ano, sa may pinaka main na service road hanggang matapos sila na sa prosesyon or kung ano man ng halimbawa na mayroong traffic, di ba? Hintayin nyo matapos or lumuwag yung daan. So, ako, pwede ko dumaan dito dahil sa C6 kasi yung Bay Breeze eh. So, tamang-tama lang to sa akin. So, ito yung sinasabi ko na one way, ayan oh. Yung nag one way ako kahapon, diniretso ko. Sabi ko, pag nag left turn kayo, Santa Ana yung tumbok. Ito yun, sa Santa Ana. So, ayan, ngayon, pabaliktad naman yung daan natin. So, from Santa Ana, going to C6 tayo. Daan natin.
Tsaka para makauwi na ako. Namimiss ko na yung mga bata eh. Para ano, makatulog na sila. Baka mamaya nanonood pa sila ng ano eh, ng mga pelikula. Ayan. Hopya, hopya. Oy, may aso. So, dito tayo sa kabilang side, may harang. Ayan. So, yun nga, nung kaninang madaling araw, napansin natin na yung pinaka lalabasan talaga natin dito, eh, may harang din, no? Ginagawa kasi, ano to eh, parang barag-barag na rin yung daan doon sa, ano eh, paahon eh. Kasi pagkagaling dito, aahon yan eh, para ka makasampa ng C6. Ngayon, dito tayo, mag ano tayo, right turn. Ayan. Ayan dun, no, sa dinaanan ng motor. Right turn tayo. Uy, wasak-wasak yung daan. Right turn tayo rito. Hop, hop, hop. Hop, yeah. Tapos pagdating doon sa banda ron, may parang mini tulay. Left turn tayo, onte. Tapos yun na, right turn ulit. C6 na yan. So ayan, ayun na. Ito yun, no? Medyo aahon tayo dyan. Tapos, right, left tayo onte, tapos right yun, C6 na yan. Tapos yun, makaka, ano tayo ng ano, pauwi na ng Bay Breeze. Ayan. Ayan, ito. Left turn tayo rito. Tapos, onting right turn. Yan, pag ano sa tulay. Wala na masyadong sasakyan, no? Okay, safe, safe, safe. Safe. Tingin tayo sa kaliwa't kanan. Safe. Alright. Ayan. So, dito na tayo ulit sa C6. Ayan. Nasa C6 na tayo. Ayan.
Daming mga nagmomotor pa rin ngayon. Gabi. Ay, may mga nakamotor. Ang ginawang style ng C6 road, no, hindi pantay. Itong side na to sa left, yung papunta ng pa Antipolo, mataas. May part na mataas eh. Tapos ito papunta ng Bicutan, mababa. Itong dinadaan natin ngayon. Pero may part din sila na ganito, nagpapantay silang daan. Yan, no, pantay sila ngayon, di ba? Pero may part kasi na ano eh, tulad kanina, mataas, di ba, no? <laughs> Kaya ganun ginawa nila. Hindi ba lang ginawang pantay na lang pareho? <laughs> May style pa eh. Mayroon pang mataas eh. Saka mababang part eh. Ito na yata yung flood control. So, unti na lang, malapit na tayo. Yun ang Taguig Pumping Station. Nadampasan na natin. Pinaka flood control. Ayan. Madali naman malalaman pag Bay Breeze na kasi ito lang yung part na meron nagbi-blink na light, na stoplight. Ayan oh. Sa lahat ng part dito, ito lang yung may part na nagbi-blink na light na yan na red and yellow. So, madaling matandaan na ito na ang Bay Breeze. Tapos dito, eh, magle-left turn na lang ako ulit. Ayan. Ayan, may mga ibang motorista. So, paunahin natin sila. Okay, our turn. Okay. Ayan na. Ayan na. Yay! Naiwasan natin yung traffic. <laughs> Ayan na.